Magandang hapon, narito na ang P T V News Break. Balikan natin ang mga huling kaganapan sa mga tahanan ng pamilya Robredo sa Naga City. Patuloy na nakatutok si Grace Refamam mula sa Radyo ng Bayan Naga para sa pinakahuling updates. Grace?
Yeah, good afternoon, Kirby. No, uh, pansamantala nag-pull out na po ang uh, person ng Radyo ng Bayan at ng ibang mga kasama natin sa media dito sa bahay ni Secretary Robredo sapagkat uh, ang uh, latest update ay ang uh, mga labi ng kalihim ay uh, it will take ten hours or more para ma-restore siya at ayusin at uh, maihanda para sa public viewing. So, uh, kung kikwentahin natin, eh, aabutan ng mga alas dose ng gabi. At uh, nananatili pa rin po sa Funeraria Imperial ang mga labi ni Secretary Robredo. Samantala, ang kanyang pamilya ay uh, pansamantala munang umuwi na rin sa kanilang tahanan para mamahinga. Uh, ang uh, inihahanda ngayon ay ang uh, magiging venue ng uh, lamay at yan ay ang uh, chapel sa loob ng Archbishop Palace na uh, located sa uh, Igualdad, no? Igualdad Street, Naga City, kaharap ng Naga City Cathedral. So, yun ang uh, pinakahuling kaganapan dito. At least, uh, nagkaroon na po ng uh, closure yung paghahanap. Uh, uh, formally turned over na sa pamilya Robredo ang kanyang mga labi. At uh, hinihintay natin yung uh, pagsimula ng public viewing. Uh, kung hindi uh, mamayang hating gabi, eh, mga uh, very, very early morning na yan of uh, Wednesday. Uh, yan ang hinihintay ngayon ng kanyang mga kamag-anak, mga supporters, mga kababayan, at uh, mga kaibigan. Ang iba po ay nauuna nang bumisita doon sa Archbishop Palace at uh, nag-aano na rin sila, nag-aalay na ng mga bulaklak. Yung iba naman ay uh, abala na sa paghahanda ng mga snacks, ng mga inumin, uh, ipinipwesto na doon sa Archbishop Palace. Yan ang ating uh, huling uh, senaryo na nakita sa kanilang tahanan. Kaya tayo naman ay pansamantala, yan ang baon nating latest update, no? Liban lamang kung uh, meron pang, uh, pero sa palagay ko hindi na magbibigay ng statement ng pamilya sapagkat namamahinga sila. And uh, yung span of ten to twelve hours ay uh, atin munang ipapahinga hanggang maihanda na po for public viewing ang mga labi. Doon na naman tayo magsisimula ng ating pag-feed ng mga report. So, uh, pansamantala, yan po ang ating maibibigay na balita mula dito sa P B S Radyo ng Bayan Naga. Back to you, Kirby. Ako po si Grace Refama Simando.
Maraming salamat, Grace Refama mula sa Radyo ng Bayan Naga. Samantala, maging ang ilang senador ay nagpaabot ng pakikiramay sa pamilya ng pumanaw na si D I L G Secretary Jesse Robredo. Sa pahayag ni Senador Panfilo Lacson, lubos ang pasasalamat at lungkot sa yumaong kalihim dahil anya sa naging tahimik na pagtulong nito noon sa kanya noong panahon ng pagtatago sa ibang bansa. Maging si Senador Francis Chiz Escudero ay sinabing malaking kawalan sa gobyerno si Secretary Robredo. Isa anyang mabuting ehemplo ang kalihim na siyang dapat tularan ng lahat ng lider ng bansa. Nananawagan naman ang senador sa lahat na ipagdasal ang yumaong kalihim at ang kanyang pamilya. Bukas naman dapat nakatakdang sumalang sana sa Commission on Appointment si Secretary Robredo ayon kay Senador Franklin Drilon. Samantala, nagpahayag din ng pakikidalamhati at pakikiramay si Senador Aquilino Koko Pimentel. Ayon pa sa senador, hindi matatawaran ang husay at katapatan ni Secretary Robredo pagdating sa public service. Sa ibang balita, kumustahin naman natin ang lagay ng panahon kung may nagbago sa paggalaw ng dalawang binabantayang bagyo. Makakausap natin live via phone patch si April Enerio. April?
Yes, Kirby, patuloy pa rin nananalasa ang bagyong Igme sa hilaga ng bansa. Kaninang alauna ng hapon ay namataan ang sentro ng Typhoon Igme sa layong tatlong daang kilometro sa silangan ng Basco, Batanes. Sa inilabas na weather bulletin ng PAGASA, taglay nito ang lakas ng hangin na one hundred sixty-five kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso nga abot sa two hundred kilometers per hour. Patuloy pa rin ang pagkilos nito pahilaga sa bilis na eleven kilometers per hour. Sa ngayon ay nakataas pa rin ang Public Storm Warning Signal number one sa Calayan at Babuyan Group of Islands at sa Batanes Group of Islands. Nakataas rin ang gale warning sa northern at eastern seaboards ng Luzon, kaya pinaalalahanan ang mga mangingisda na huwag munang pumalaot dahil sa malalaking alon dulot ng bagyo. Samantala, uh, kakakausap ko lang kanina kay uh, PAGASA Weather Forecaster Gener Quitlong at ayon nga sa kanya ay hindi nga makausad ng uh, diretso itong si Igme dahil sa high pressure area na nasa taas. At uh, paglilinaw nga lang, no, sabi niya na ang low pressure areas lamang ang uh, kayang mag-merge sa isa't isa at ang clarification na ito nga interaksyon ng dalawang bagyo ay uh, tatawagin uh, or uh, tinatawag na Fujiwara effect. Ito daw yung paglapit ng dalawang bagyo sa, sa isa't isa. Ang uh, mangyayari dyan, yung isa tataas, yung isa bababa. Yan daw yung interaksyon, uh, possible scenario nitong uh, dalawang bagyo na to. At uh, sa oras nga na makapasok itong si Tropical Storm Bolaven sa area of responsibility ng bansa ay tatawagin itong bagyong Julian. At uh, patuloy nga tayo nakaantabay sa magiging possible developments ng dalawang uh, weather disturbances na ito. Pero sa ngayon, yan muna ang pinaka-latest sa ating panahon. Para sa Telebisyon ng Bayan, April Enerio.
Maraming salamat, April Enerio. At yan ang mga balita sa oras na ito. Mag-log in lamang sa aming website w w w dot p t v news dot p h para sa iba pang karagdagang balita. Magandang hapon, ako po si Kirby Cristobal.